May nabasa ako sa comment section na nagre-request siya na kumain daw kami dalawa ni R J sa tabing bukid. Pero for today's video, hindi ako mag-order dahil ako mismo ang magluluto ng kakainin namin dalawa ni R J. At eto nga yung mga iluluto ko na french fry, Hungarian cheese sausage, yung pansit canton. Tapos meron akong Coke and chichirya doon. Kaya tara na. So ayun na nga, tapos ko na nga ma-prepare yung mga kakainin natin. Ito nga ang pansit canton, tapos yung Hungarian cheese sausage, naluto na yan, tapos french fries, tapos mamaya meron tayong chichirya, tapos Coke. So ayan, isusupot ko na and tara na. Dalawa naman kami kakain ni R J, so hindi ko na dinami-damihan ng pagkain namin. Hindi naman ako malakas kumain, lalo na si R J.
Hi guys!
Mm-hmm. Hello! So guys, para mamaya, hindi ko lang alam kung nakakahiya ba yung ginagawa ko na hindi ko maintindihan. On the way na kami guys sa bukid na pupuntahan namin ni R J. Ito nga siya, kakain kami doon. Hindi ko alam kung magmumukha na naman kami doon ewan, abno. Eh, kakain na naman kami sa kalagitnaan ng bukid na sobrang init ng panahon. Hindi ko lang alam kung ano sasabihin ng mga dumadaan. Yan, nandito na tayo. Guys, nandito na kami sa bukid. Ang daming dumadaan guys. Parang nakakahiya naman kumain dito. Guys, oh, yung bukid. Tapos nandito na naman kami sa place na pinuntahan namin dati. Kunin ko lang yung ano. Alis ka dyan. Teka lang. Rambol-rambol na yung mga ano ko dito. Dito ko kasi nilagay sa likod eh. Dito ko nilagay sa likod. Dito, ah, ah, kakain na tayo.
Huh?
Oo, ah.
Dala mo doon bukid.
Mm, dito tayo bukid. Bakit hindi ba to bukid? Bukid naman to ah.
Doon oh.
Ah, kasi papasok doon, hindi naman sa atin yun. Oh, pansit canton.
Sabi mo doon ta.
Ito yung pansit canton. And then, meron tayo dito yung chichirya. At sinasabi ko bawal magkalat dito. Anong gusto mo? Pansit canton, fries, or chichirya? Huwag mo paglaruan ah. Kakainin natin yan. Oh, ito yung fries, oh. Mm. Kung gusto mo ng fries, kain tayo ng fries mo.
Kaya,
Kasi dito.
guys, oh, ni. Hi guys, doon na kami bukid.
Huwag na tayo pansinin yung mga dumadaan. Wala silang pakialam sa buhay natin. Pagkain.
Ayan na oh guys, oh.
Mm-mm.
Ay, sino yun? Muna tayo sa pancit canton, guys. Kung gusto mo ng pancit canton. Meron pa pala yung guys niluto ko, Hungarian cheese sausage. Tigas na ng pancit canton pero kakaluto ko lang. Sarap ba? Ang sarap. Tignan mo kasi guys yung setup namin dito ha.
Ayan.
Para sa nag-request mo na yan, ang lakas mo sa akin.
Ayan. Ito ako.
Oh?
Hang
Ano kasi guys yung setup namin dito? Ayun yung setup namin guys oh. Ayun yung setup namin, tapos ang mga dumadaan. Mga ano. Oh. Mm, ah, talagang dito kami sa gitna ng tirik na tirik na araw. May dadaan pang truck, sinasabi ko pag tayong tagis dito. Dali mo, ay doon pala siya dadaan, hindi pala pupunta dito.
Ar.
Mm, pupunta ka doon.
Kain.
Mm. Mm. Cheese sausage. Ano yung setup namin dito?
Tututig.
Ha?
Tututig.
Sausage. Sausage yun dito, sausage. Mm.
Guys, alam ba? Dito kami bukid oh, tinan mo.
Huwag na may truck.
Sausage.
Mm.
Kong.
Pag talaga tayo nakagimik, sinasabi ko, pa-final destination tayo.
Ba.
Mm. Ano?
Sausage.
Ay, ay. Parang ano siya, no, yung Dubai, hindi yung Dubai eh. Uncle Boss. Kasi, pag hindi namin ito naubos, iuwi namin yung iba sa bahay. May friends pa pala dito, oh. Hindi yung pinapansin. Sa atin hindi mo pinapansin.
Ano?
Ano ba tayo mo? Naghirapan ko pang gawin yun eh.
Sausage. Yan na oh. Ang ganda. Ah.
Saan?
Doon oh.
Okay.
Doon bundok.
Mm-hmm.
Yung yan.
Mm.
Ano pupunta kayo doon bukid?
Andito na nga tayo sa bukid eh.
Ayun oh. Ayun oh, taas.
Um.
Ayun oh, dito mo. Ayun oh.
Uy, di pa umakyat dun sa taas o eh.
Oh, oh, oh.
P D T.
Ay, bididi, bati, bididi, bati, bididi.
Kain ka na ah. Sabi ko sa inyo guys, eh, hindi ito malakas kumain eh, kaya luging-lugi talaga ako. Ay, ang dami namang dumaan. May motor pa.
Ang dami. Parada pa lang.
Gusto mo sausage?
Apo.
Sarap. Mm. Mm.
Guys, yung kapatid ko. Hmm, di ba? Napakasarap sa buhay dyan. Yung ko, liligpitin ko na to. Kasi, ay, may, ayoko na guys, na magligpit na tayo. Halika dito, halika na dito. Ubusin mo na yung coke mo, o, tara na. Ayun lang muna guys for today's video. Uuwi na kami ni R J dahil busog na ako. Hindi ko na kayang pilitin pa. Bye-bye. Bye-bye ka na.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!